Ayan mga ka-idol, for today's video mga ka-idol, update tayo sa kay Lolo Kalyuni Amaro. So wala pala dito, hindi tayo makapag-content ngayon. Balik naman tayo sa bye-bye naman ito mga ka-idol. So mamaya na lang, balikan na lang natin siya mamaya. At andito ngayon ang sinasabi nilang asawa nga ni Lolo Kalyuni, yung hindi lang natin mapangalan at para magiging safety din sa kanila. Update lang tayo mamaya mga ka-idol.
Uli may ato kay galit ma to si Potong.
Ah,
Nagalit si Potong.
Mao di eh.
Nagalit si Potong.
Muha man ko sa pala ni Ken Lokalyoni dire kay ako na po ibalik ron.
Pala?
Naara dire.
Tanawa daw ko. Pala.
Pala ba?
Potong wa baka. Pala.
Naa daw diha.
Ay, nakasusi pa ka na sa saob. Nasusi man, wa man ko susi.
Nakapadlak din na yung kwarto diha.
Oh, may manok gani.
Ay manok.
May manok.
Susi daan ang susi.
Daman yan.
Diha sa silong, wa diha silong.
Wala. Di na ibutang diya baka kuhaon daw.
Kasusi ang iyang kwarto.
Susi iyang kwarto na ay manok ay.
Susi.
Ay manok.
Pila ka nakatuig la?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Bakit?
Ay, hindi man alam na kay wa may naging sa kuha.
Ah, hindi mo pala tanda. Baka may 100 taon ka na la.
Sobra na nga.
Sobra na no. So,
Uy, abot kay. Ay, kaya hawa pa na ako.
Imo nang anak na panganay la.
Oo,
Nag-eskwela pa na la.
wa na.
So,
Nag-aral kay asawa naman niya.
Ah, Ay mga asawa na lang.
Kay asawa na. Sa tala, badong. Badong. Di badong. Muli mi kay galit man tos patong atong una.
Karon di na magalit, di pa mumuli.
Ha?
Di pa mumuli.
Dito man to gahapon, nagkuha uling.
Ah. <clears throat> Unsa may pangabuyan ninyo San Andres la?
Ha?
Unsa pangabuyan ninyo?
Lukay.
Kung saan man to?
Ay, baligya.
Unsa?
Oo, baligya. Mahirap lagi tugom.
Ah, baros.
Lagi ang sakit ah. Wa, ito anak ko kay giubo man ako.
Uy.
Sakit sa likod. Gihilot ko yung ron eh, grabing, grabing piang. Hilot ko tong isa sa Sabado, tong gabi eh, ah, grabing piang.
Mapiang pudela ang gurang la.
Oh, gurang. <laughs> Pinasaanay siya mabugat, bugat ko na lukay pasan-pasan.
Ah, daghanan po siguro nimo.
Daghanan na ko kuha. Tong! Ikaw ka na, di mo, alak ka! Ipakpakpakpakan na ni mo na!
Kisay nag-arot si Mala.
Si Ronnie gahapon.
Ha?
Si Ronnie. Si Ronnie ba?
Mm.
Ay, kung nagyarutan ko siya.
Ngano diri ra man ang pak ana?
Ha? <laughs> Ako man ani na kung kuan kay damong uban.
Ah,
Kita na og gunting. Kay damo mauban.
Nagpakalbo unta ka la.
Ayaw ko kalbo eh.
Ngaman.
Ha? Pangit yan.
Mm.
Pangit yan. To! To! Nilobo na nani mo na! Kita na ni Ronnie dihay mo na naglobo ng mais. Usaha na sa man lobo-lobo.
Pila ka buok imong anak la?
Duha.
Hay mang isa.
Ito ay sa lalula.
Ah, layo pod.
Tatay nablahan. <clears throat> Makatakot maglaba.
La, la.
Paglakaw ninyo San Andres la, pag pangari lakaw lang mula.
Oo.
Pila ka adlaw ninyo lakaw?
Patyata alin mo ba? Man matagana na mo kay kun ay layo oy.
Unya paglakaw ninyo asa mo mga tuog pag maabutan mo gabi eh?
Eh layaya. Sa gabihan.
Nya lakaw na pod.
Oh, pagkabuntag na pod, lakaw na pod. Ah. Abot sa mabunga doon, lola lang man na ba?
Ah. Nagmotor si Utos lokal yun ang tangare.
Wa man to'y dala-dala ni motor.
Ah.
Hapon pa gabi pa man to yung mga uli.
Unsa may magdapo mo baon la pag mga mo padong, di ba ma kuanan mo?
Di, mga tinapay lang.
Asa mo tinapay pod?
Mangayo. Tindahan.
Ah, may kay mohatag pod la.
Hatag man. Mangayo, hatagan man. Nye, ayo, hatagan man. Eh, hatagan.
Kisang ka ba nimo la pagbaktas?
<coughs> Kami, tulo. Bata.
Ah,
Si anak, si Rel.
Amo ni si Cyril
Oo. Si Rel, Labaro.
Labaro.
Labaro may amahan.
Pila na katuig si Cyril?
Tama, pero ko alam yan.
Pila na ka nakatuig Ate Cyril?
Alam yan. Huwag niya alam.
May 50 ka na?
Sobra na yan.
Sobra na no.
Oo.
Nya ikaw la sobra na pong 100 la.
Ay, sobra na.
Mga 200.
Siguro. Ubano na ay.
Oo.
Uba na, tanda na.
Pero abtik lang yapon ka la.
Oo, pag walang sakit ah, manguha pa rin. Lukay way sakit.
Ta.
Baka may kaununog, di ka manguha.
Oo.
<clears throat> Ka manguha, di ka kaunon, kaon sa balay.
Kaning ka ha, pag-hi mo la sa video la, ing anak mo la ay.
Ha?
Ing anak mo sa video.
Medyo,
Oo, inanaon ninyo ay. Kaway lang mo la.
Kaway.
Ana lang.
Kay makita na sa tanan la. Naing anak la.
Nana, kamay.
Na. Unsay pangalan gani mo la?
Susan.
Ah, ikaw si Susan na.
Susan Rabaro ay nang Dikamon.
Ah,
Dikamon.
Ikamon.
Oo, Dikamon man ako amahan.
Ah.
Si Re Labaro. Baro.
Te, ikaw puti, kaway-kaway puti na ay. Na.
Ay.
Makita mo ni sa tanan.
Oo.
Mga ibang bansa. Bisag asa San Andres.
Oo.
Kita ni nila dito.
Tapos sa Tala,
Kita po ni.
Lahat.
Oh, hasta sa Manila.
Oo,
Kita ni Batangas.
Lahat.
Kita na nila.
Oo.
Unsa may imong mensahe ala sa imuhang kahimtang la?
Oo.
Maintag na imo tabang si imo la ana.
Tabangan man ko nila sa San Andres.
Ah.
May mutabang man sa kuha. Sila kuya, minyan sa minyanan, kapitan. Tabangan na ko na ako sakit, tabangan na ko na ya, ubo, tapos gamot.
Unya mora to kung video la kay wa pa mas lokal unit ay.
Oo.
Sige.